Ayan guys, dito. Ginagawa nila ngayon dito sa lugar namin. So we'll continue pagbako kahit wala man silang permit dito sa lugar ng Angono. Ayan, so sa ngayon hindi namin ginagalaw. Hindi muna kami nagsisita para papel-papel kasi mahirap na magkaroon ng initan. So ito yung mga tanim namin dito na sinira nila for the meantime. Saka ito. So marami silang ginawa dito ngayon. So bahala ng sa barangay, di na alam kung ang barangay kakampi nila o hindi. So dadalhin natin to sa D A R. So para sila mag-decide. Kasi ito mga nagbabako, wala naman silang mga permit. Wala rin silang mga katibayan na sa kanila yung lupa. So nakikipagkunayban sila dahil may pera, nakikipagkunayban sa mga ibang ahensya. Hindi natin alam kung sino ang kakilala nito na may-ari. So di na natin babanggitin yung pangalan para, para hindi rin tayo ma ano ma technical foul. So sa ngayon, kung makabalik dito sa lupa namin, eh, mas maganda kasi may daan na kami dito. Di ba maganda? At ito kabila ay sapa. So maganda na ito, mag-alaga ako dito. Mag-alaga ako dito ng buhaya. Ay, mali. Buhaya pala, mga mga ng tao yan eh. So kambing siguro saka manok. Ayan guys, napakaganda. So ginagawa nila dito. Oh, pasilap-silap pa yung gwardiya. Ayan. So gawin lang muna natin sa kanila. At ito yung kubo ng biyenan ko dito noon, noong nineteen seventies, dito na sila. Yung kubo na yan. So dati marami itong ano, pananim. So hindi makapagtanim ngayon kasi nga may mga usapin sa lupa. So bahala na muna at uh, through papel tayo. Huwag tayo makipag uh, away. So daan muna tayo sa diplomasya. Kasi hindi naman tayo palaway eh. Ano, sa diplomasya muna. Ito. Uy, mga pasilip-silip yung mga dito eh, gwardiya eh. Ay, hindi naman sa kanilang tanim to. Eh, kami eh, ang biyenan ko nagtanim dito sa lugar na to, ang tatay ko. Ito mga ano na to. Saka yung mangga, may avocado. Yan. Matanim dito. So marami siyang sinisira. May ano naman yan eh, kung sa ano may Good saka bad. So good kasi nga magkaroon ng kalsada dito sa area ng lupa ng biyenan ko. Good kasi nga uh, hindi maganda kasi nga until now wala pa yung lumalabas. Kaya okay lang yun. So ngayon, diplomasya muna tayo mga guys. Hanggang mo doon muna tayo. Ah, uh, muna tayo makipag-away. Ito yung mga tanim ng mga ano, yung mga saging. Saging, saka yung mga gabi. Ginagalaw na nila. Ito. Ayan po ang bako. Ayan, may ano dito. Nagalaw dito mga tanim namin itong mga saging. Yan mga tanim namin.
Sir, bawal mo tayo mag-video.
Bakit sir?
Ha?
Mayroon ba tayong kinakatakutan dahil bawal mag-video?
Hindi, wala. But ipapaunawa ko sa inyo, sir, ang Data Privacy Act, ano?
Ay, pero naging naging privacy kuya.
Ha? Di, meron tayong batas na Data Privacy Act.
Ang pinatawag kuya, pag pag-aari nyo to, pwede bawal yon.
Hindi nga, ito, ito. Sabi ko kay ate, kung ano man ang concern ninyo, barangay na lang tayo mag-usap.
Nagbarangay na kami.
Ha? O di, nagbarangay na kayo, o it's enough.
Nagbarangay. O, ba't dito rin kayo?
Ha?
O, nag-start dito rin kayo?
Andito kami dahil sa amin to eh.
Ay, sa amin din to!
Ha?
Sa amin din to, kuya.
May, may papel kayo.
Mayroon, kuya.
O asan?
Ay, saan nyo papel nyo rin?
Ha? Hanapin nyo, hinanap ko muna.
Ay, hanapin nyo rin. Wala rin kayo eh.
Mag-usap na lang tayo sa kuwan.
O, sa urap tayo doon.
Anong pangalan mo, tay? Anong pangalan mo, sir?
Ay, bakit yung hanap doon?
Di, ang pangalan mo lang eh.
Ay, wag.
Ang pangalan mo.
Wag.
O di, ibigay mo sa akin ang pangalan mo.
Bigay mo rin pangalan mo.
Ha?
Bigay I D mo.
Ibibigay, ibibigay ko yung pangalan mo.
Bigay, bigay mo na I D mo.
Bigyan mo to.
Oh, bigay mo I D, kuya.
Bigyan, bigyan mo.
Ay ba, may ano kayo? May yung lisensya nyo dyan?
Eh, bigyan mo, bigyan mo. Kasi pangit yan eh.
Ay, pangit din kuya, nagdadala ko niyan. May permit ba yan?
Nag, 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 nag-usap, nag-usap tayo, di ba?
Sure kayo ha? May lisensya ka?
Ha?
Oh, ako na sa gobyerno ako. Patingin ang lisensya mo.
Dahil, dahil huwag mo papatingin. Basta bigyan mo lang.
May lisensya ka?
Ah.
Sure ka ha? Gawin natin kung may lisensya ka sa pagiging gwardiya mo.
Bigyan mo lang. <clears throat> Bigyan mo.
Oh, tingnan natin ha.
Ah, sino ba ang darating tayo? Ah, darating ngayon. Ah, sige.
Dapat tumitigil kasi may usapin eh.
Opo.
Oh, di ba? Dapat kayo sir, pag may usapin, tigil nyo muna.
Okay. Tama yun. Oo.
Para pare-parehas lang. Kung may usapin, titigil nyo yan.
Di, kung ano man ang, di, kung ano nga ang usapin natin, di daanan na lang natin sa kuwan.
Dapat nyo, di ba, nag-complain na. Kung may usapin, tinitigil nyo muna yan kasi may usapin.
Oo. Adi, di,
Pero ang ginagawa nyo, useless lang ginagawa natin kasi nag-complain, may titingnan kayo, hindi nyo rin ginagawa yung part nyo.
di, basta kung ano sa amin, hindi may masasagot namin yan sa'yo, ano? Hindi namin masasagot namin yan sa'yo.
Ay, yun nga lang pala. Lagi mo sabi nyo, hindi nyo si masasagot.
Hindi, hindi namin masasagot yan.
Kasi ang ginagawa nyo, kayo lang ang gusto nyo.
Kung ano, basta kung anong complaint nyo, harapin namin, eh, hintayin natin.
O di, hintayin natin. O harapin natin.
Hirapin natin.
Eh, ganun lang gawin natin.
So, di mo rin kami pwedeng anuhin kasi di rin, di rin kayo mapigilan.
Antay na lang po natin.
Di rin kayo mapigilan din.
Ah. Di man natin na kailangan dito, sir, mag-away-away.
Hindi nga, kaya nga, eh, kasi pag
Ano?
Sir, nag-uusap
Oo nga,
area namin to, kami nagtanim
lang po tayo eh.
nag- nag-uusap, nag-uusap tayo.
dito, tapos anuhin mo.
Kasi sinasabi niyo yung part nyo, sinasabi din namin yung part namin.
Dahil na, naunawa ko kayo, ano?
Oo.
Uh, sige po. Okay lang po yun.
Eh, pero anong oras na darating si Kapitan?
Alas nuwebe daw po.
Alas nuwebe.
Uh, so, nagkaya po kami nag-aantay dito kasi diyan po ang, hindi po, diyan po yata, dito po ang meeting place.
Ah, sige. Ah, dito sa kuwan.
Pero maganda rin to.
Saan po?
Uh, kasi kung matuloy to, di may daanan kami dito.
Siyempre, nandito kami, dito kami sa sa amin, di dire-diretso kami kasi part namin to.
Oo.
Ah, bali, sa uh, apartment niyo to.
Hmm.
O di sige.
Kaya sinundan po namin to kasi pagkapasok niyo kami, siyempre po mag-aano po ako, di ba?
Maganda rin to eh. At least may daanan eh.
Ah, na wala pong ano, nagsasabi kayo ng part niya, nagsabi rin kami ng
Ito kasi,
Oo.
part namin.
ayan po guys, uh, mag-usapin na lang sa barangay and then sa D N R.
Antay na lang po natin sila.
At video lang namin to kasi ito yung mga nangyari. So, continue sila. Okay lang. So, yan po. So, dito po ay nakatira na yung nineteen seventy pa yung biyenan ko dito. Dito po. Ito, mga pananim nila. Mayroon din maganda, mayroon din hindi. Pero maganda kasi nagkaroon ng kalsada dito. Kasi hindi nagagastos. Kung ano man kalabasan sa pag-usap sa D N R, kung ano talaga, kanino ang mas legal, doon tayo susunod. So, usapin, sa usapin, doon na po tayo.
<coughs> Basta mamaya darating mga si, si Kapitan.
Oh, ganun po.
O di sige.
Nag-ano na po kami kahapon. Di ba po sabi niyo po, dumiretso po.
Ah, okay.
Yan ang ganda na ng area ni Silva dito. Ayan, oh. Tapos ito yung kubo, oh. May daanan dito, mayroon pang daanan, oh. <laughs> Ang ganda na tumira dito. Di ba? Ano pa masasabi nyo dito? Napakaganda na ng area.
Oo. Ba't ayaw pa tumigil? Papatawag na pala kayo eh. Ay, sana, tigilan na muna yan. Sige.
Ayan guys, continue sila kahit pinapatawag na ng ano, continue pa rin sila. Kahit mayroon tayong,
Pinatawag na sa barangay, continuous pa rin.
kahit may T R O na sila, may T R O, pinakita na rin sa kanila, wala pa rin silang pigil.
Kahapon, nandito. Talaga, ayaw pa sa tigil. Hindi na kami sa lupa.
Ayan po. So, mahilig po silang magsabi lang na pag-usapan, pero sila hindi silang makausap.
Naman sana yung para.
Meron na tayong mga usapin, pero sila continue pa rin. Pag sinita, pag-usapan daw. Yan lagi ginagawa nila. O ayan. May T R O na po yan. Galing sa ano, Parad, wala pa rin. Pag binibidyo daw, mayroon daw ano, ah, bawal. Bakit naging bawal? Hindi man ito property, paano naging bawal?
Tubig. Yung guard na kasama niyo.
Ayan guys, ah, meron pa dyan naka-guard na may dalang baril. Di natin alam kung yan ba ay legit na meron silang permit na pwede nang dalhin yan kahit saan. So, paano natin masabing security guard? Eh, may, minsan nakita ko nagtatabas. May security guard ba nagtatabas? Dalang itak. So, ibig sabihin, hindi natin malaman kung legit ba talaga sila. Ah,
Saan ba yung area nyo?
dito.
Dito.
Oh, may T R kami dito lahat. May ano kayo dito?
Doon lang sana kayo.
Ay, nang ginawa nga nyo, oh. Oh, di ba?
Out na kayo dito.
May, may ano kami doon.
Gusto ko lang sa barangay.
Oh. Oh, sige lang.
Oo nga.
Di ba nag-report na kayo sa barangay?
May hindi lang sa barangay, may T R pa nga kami.
Oo nga eh.
Oh.
Pinakita na rin sa inyo, di rin kayo tumitigil. Oh.
Galang naman sana ninyo yung ano, yung T R O decision ng Darab, Parad.
Tapos mag mag ano kayo.
Kasi galing sa kanila yung decision eh. Nung file namin sa T R O, peaceful and maintenance, na makapaglinis kami sa pinuposisyonan namin, na walang gumagambala sa amin.
Hindi nga ako nakipag sa inyo, yung binaraksan nyo yung lote namin, may clue ako, kahit pakita ko ngayon. Yung binaraksan nyo dyan, oh.
Oh, may blowa yan, oh. Pinakialaman nyo dyan.
May barracks.
Oh.
Hindi lang kami kumuha.
Kasi ayaw ko lang makipag-away. Pero di nyo pa rin pigilan na pag ano, video.
Kayo, wala kayong alam sa lupa dito.
Kaya ka na.
Alam naman namin na trabaho niyo yan. Pero sana, oo.
Kami po, kinuha lang po kami tagabantay.
Pero sana, hindi ganyan na, maging fair naman kayo sa ginagawa ninyo.
Huwag kayo magpigil ng gusto.
Hindi kami lumalaban kami ng patas eh. Kaya hindi kami lalaban kung hindi amin ko na kami nakaposisyon dito.
Ano na kayo ano? Basta, hindi talaga naman kasi
Hmm. Kahapon sana kung nandito kayo, may nadadaan dito yung taga-D N R, hindi sana.
Hindi, nandiyan kami nanay, nandiyan kami.
Oh.
Nandiyan kami sa
Pero mangyayari din yan, baka may patawag din kayo. Oh. D N R. Yun, ganyan.
Ayun guys. Kampi kasi yung taga-barangay dito eh. Kaya ganun eh.
May, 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 may hari, higher court pa ba tayo?
Meron pa nga, lahat na kung kayo, ah, kami rin, ganun yung gagawin namin.
Mayroon.
Kung hindi, kung kampi yung taga-barangay.
Tingnan mo, pag may usapan yung barangay na talon, pupunta daw dito, wala naman.
Ay, hindi na eh, mas ano nga nila ang barangay eh.
Wala kami yung nasa kami nanay.
Sino ba nasa barangay?